Gawa muna ako ng easy content mga idol. Ayan, napansin ko lang itong isang post na galit na galit siya kay Tito Mars. And sabi niya, i-mass report at saka marami pang iba. Tapos, <laughs> na-share niya yung video ni Tito Mars. Ah. Ito na lang gawin nyo mga idol. I-content nyo na lang si Tito Mars para meron rin kayong views. At kung monetize kayo, may revenue kayo. Kasi kung i-report nyo yan, honestly, hindi yan maging effective. Oh, hindi matatabla ng report yan. Kasi wala namang violation yung kanyang video. Oo. Basahin nyo yung content monetization policy, yung community standard. Walang binaviolate si Tito Mars. Ang tanging binaviolate niya, yung pride natin. Yung pang-humiliate niya at pangbabastos niya sa pinaniniwalaan nating wala naman sana nakakadiri pero pinandidirihan niya. Pero yung kanyang act kasi, wala namang ano doon eh, against sa policy ni Meta. Against lang yun sa ating mga mata kung saan talagang nakakainis siya. So kung naiinis kayo, instead na dyan kayo sa comment section mag-comment ng mag-comment para i-debunk siya, hindi rin naman yan makakaabot sa kanya. Kung may mga maganda kayong gustong sabihin against sa kanya or ano man about sa kanya, instead na comment section lang, gawin nyo na lang video, easy content pa. At kapag marami yung makakagusto sa mga banat ninyo against kay Tito Mars, baka mag-viral pa kayo. Kasi sa totoo, si Tito Mars ay ano ngayon, siya ngayon yung meta. Oo. Kuhang-kuha niya yung atensyon ng tao dahil sa pang-iinis niya. And alam nyo naman, dito sa Facebook, kapag ikaw ay nakakuha ng atensyon, ang value niyan is dollars, pera. So kung gusto nyo magkapera, wag lang kayo hanggang comment section. Kung may mga page na kayo, monetize kayo, di content nyo. Kung hindi pa kayo nagkaroon ng page o wala pa kayong professional mode, simulan nyo na. Wag nyo nung, wag nyong pagurin yung sarili nyo na dyan lang kayo sa ano, sa comment section nagbibigay ng panahon. Gumawa na rin kayo ng content. Malay natin, baka mas malupit pa kayo kay Tito Mars soon. Yun lang muna mga idol, and thank you for watching.